So ganito mga ka-farmers yung <laughs> itsura ng talong pagkatapos ng 2 linggong ulan or bagyo. Yan, <laughs> napakaganda mga ka-farmers. So ito yung souvenir ni Christine at saka ni Leon. So bali nakapitas na rin ako mga farmers ng sitaw. So pangalawang pitas na to nung isang araw, 1 kilo. So ito kinilo ko na yan kanina, bali 4 na kilo na yan. So unti-unti na po yan dadami mga farmers. So <laughs> dahil ganito yung itsura ng talong mga farmers, maganda yung presyo nito <laughs> kahit ganito. So ganun talaga. May talong ka na napakaganda mga farmers, yung itsura niya mura naman. So mas gusto nila mga ka-farmers yung ganitong itsura ng talong, no. So mahal ito. So siguro yung mga masyadong baliko mga farmers, tulad yung maliliit tulad nito, yan, mabibili ito ng 40 pesos. Ganito yung presyo niya mga ka-farmers, no. Samantala na kapag dumagsa yung talong, yung ganitong itsura ay hindi na to papansinin ng buyer. <laughs> Pero ngayon mga ka-farmers, ganitong itsura, pinag-aagawan pa ito. <laughs> Ito. Yung pinaka-good, ayan, halimbawa, ito na yung itsura ng pinaka-good niya. So pumapatak na to ng 70 to 80 pesos dito sa amin ngayon. Di ba? Ang ganda ng presyo mga ka-farmers. So bukas pa sana ako mag-harvest, Martes, kaso ngayon Lunes, no. So namitas na ako dahil maraming nagchat-chat sa akin ng mga suki ko dun sa palengke na wala daw silang talong. So kahapon na nasa palengke nga ako mga farmers, no. Wala nga talagang talong dun. Wala silang binibentang talong. Kaya ngayon pa lang amimitas na ako, namitas na ako. So ayan, mapapansin nyo mga farmers yung itsura ng talong ko. Maganda po yung kanyang mga dahon. Tapos bibihira lang po yung kanyang mga bulaklak dahil nga po sa hampas ng hangin. So unti-unti na rin po ito mga ka-farmers makaka-recover. So yung gagawin ko lang dito, so panay ko lang ang pag-spray ng foliar. Ayan, para mas mabilis pa talaga dumami yung kanyang mga bulaklak. Ayan po. So sa pipino, siguro nakaharvest ako ng 3 beses. Yan po yung aking sitawan. So ito yung isang part ng aking talong na maraming tinamaan ng bacterial wilt. Ayan. So doon sa kabila ko, siguro mga ilang puno lang mga farmers yung natamaan ng bacterial wilt doon. Ito talaga yung pinakamarami. Ayan, no. Makikita na. So may mga maliliit na rin po yung nabunga mga farmers. Within 1 week, Talagang makakapitas na tayo dito. Tapos doon din sa kabila. Yung pipino ko, maraming mga bulaklak. So mamaya yan, pipitasan ko na naman yan. So araw-araw pa yung pitas sa pipino mga ka-farmers, ayun, no? Yung kanyang bunga, oh, malalaki na. So mabilis po lumaki dahil tuwing hapon umuulan. So halimbawa ngayong umaga, ang ganda ng panahon, sumisikat yung araw. Mamayang hapon yan mga ka-farmers, uulan talaga. <clears throat> Yan. So yung kasama ko doon, nag-aabono siya doon sa aming kalabasa. Habang ako yung namimitas. So andun siya mga ka-farmers, oh. Yan siya. Tapos ito po yung ano, so hindi na mapapansin yung ampalaya. So may ampalaya yan dyan mga farmers. So nabansot na siya dahil sa ulan. Dahil di rin kami gumamit ng plastic mulch kaya nanigas po yung plat na yan. Pero re-remedyohan namin yan mga farmers para kung paano pagandahin. So ito yung ano, third batch ng sitaw namin. So sa katunayan na second batch na yan. Tapos yung tinamnan ko dyan ng talong, yan po kasi yung first, yung pinakauna na tanim namin na sitaw, tapos pipino. Tapos pangalawa, sitaw pipino, dito na yung pangatlo. Ayan mga farmers, oh. So ngayon ito yung schedule ng abono niya. So bali 14 days na ito. Itong sitaw namin yan, mapapansin natin halos di siya lumaki. Dahil nga rin po sa masyadong ulan. Ayan. So unang abono, so sa dalawang plat na yan, nalanta na yung pipino namin dyan, pero tinaniman ko ulit yung kahapon para may pahabol kaagad mga ka-farmers. So yung mga natira yung mga puktol. Ayan. So inahalo nila to sa pakbet mga ka-farmers. Ayan, nagbibitak-bitak po yung kanyang mga bunga. So yung gagawin ko na lang doon mga ka-farmers, bali magka-classify na lang ako para makapag-deliver na. So hinihintay na yan doon sa market, no. So ito naman po yung ang sili namin na Laba F1, yan, no. So unti-unti na rin po yung namumunga. So huwag na natin pansinin yung mga damo na yun <laughs> mga farmers. So ito naman yung giant papaya ko. Ayan, no. Laki ng mga bunga mga ka-farmers. Yan. Di ba? Lalaki. So lalaki pa yan hanggang sa mahinog. <clears throat> So bali babandel ko na lang to mga ka-farmers.